Hindi kapistahan ng San Juan ang sineselebrate ng mga to. Itong mga nandito ng mga pasaway, ang sineselebrate nila ang kademonyuhan nila, sinasamantala nila ang araw na ito para gumawa ng kalokohan at kademonyuhan. Yo, eto, viral ngayon at usap-usapan ng buong linggo at araw-araw sa social media. Ito ang pangyayari sa San Juan mismo, sa Manila, which is nagkalat yung mga video kung ano-ano mga ginagawa ng mga tao roon. At uh, hindi ko po nilalahat ah, pero may ilang video na kumalat sa social media na talagang sumusobra na sila. Ito yung Wattahwattah Festival na ginaganap taunan. Ito yung um, piyesta ng San Juan na hindi lang sa San Juan City sa Manila ginag- ginaganap, pero ginaganap sa mga iba-ibang lugar sa Pilipinas na nagsiselebrate sila ng kapiestahan ng San Juan. So, sino sa San Juan? Yun po ay si San Juan na nagbigay ng baptismo kay Panginoong Hesukristo. So yeah, ginugunita ng mga Pilipino ang kapanganakan ni San Juan na naglinis at naghanda sa mga tao para sa pagdating ni Hesukristo sa pamamagitan ng pagbibinyag sa kanilang uh, sa kanila ng tubig. So, ang napili kasi sa atin sa Pilipinas is yung wata-wata, yung pambabasa, pagbabasa ng ano. Yun ang naging kagisnan natin sa San Juan. So yeah. At uh, hindi katanggap-tanggap, hindi katanggap-tanggap sa mata ng Diyos at sa mata ng tao yung mga pinagagawa ng iilan sa ating mga Pilipino doon sa kapestahan na yon. Hindi tayo lahat naka-holiday. Hindi buong Pilipinas ay naka-holiday sa araw na iyon. Iilan sa atin magkailangan magtrabaho, ilan sa atin papunta pa lang sa trabaho, ilan sa atin ay naghahanda pa lang, on the way pa lang papunta sa kanilang trabaho at hindi nila nagawa makapunta sa trabaho na perwisyo ang kanilang araw dahil sa pamamasa ng mga iilan sa atin, lalo-lalo na itong mga nasa video. So, panoorin natin to, i-share ko sa inyo at tingnan natin kung anong batas ang nalabag nila sa kapistahan na ito na matagal na na mayroong memorandum at matagal na rin mayroong ibinigay na paalaala ang pamahalaang lungsod ng San Juan tungkol sa Wattahwattah Festival at ito yung guidelines nila. So yes, let's go and watch this video.
Bitin yung pinto, baka bigla itulak ng pwersa yan, ha?
So pilit nila pinipersang buksan yung bus. Buti na lang alerto to si, ano, si mamang driver kaya wala silang magagawa. Kundi sige, basahin niyo yung labas. <laughs> Dito mild pa to, okay pa to eh. Kasi wala silang magagawa eh.
Kuya.
Hanggat sarado yung bus na yan.
Oo. Ah!
Iapak niyo paa nyo para di makasingit ang tubig.
<laughs> Nakita niyo ba yon?
Apakan niyo yung, yung luwang. Lahat ng paa nyo, hilera-hilera.
Isa sa mga isa sa mga pasahero ay nag-flip ng finger at hindi nagustuhan ng isang nagbabasa.
Huwag niyo isulang dyan sa ilalim.
So, sila pagalit. Unang-una, doon sa pinalabas na paalaala ng kanilang uh, lungsod sa San Juan, ang sabi ay ipinagbabawal, ayon yun sa ika-anim, ipinagbabawal ang pinagbabawal, ipinagbabawal ang persahang pagbubukas ng mga pampubliko at pribadong sasakyan para mabasa ang mga pasahero. Sa ikapito naman, pinagbabawal ang pananakot o pananakit ng individual. So sa dalawa na yon, pasok na yon, yung ginawa ng lalaki doon, na nangaasar, nananakot, uh, pasok na yon sa seven at uh, six at seven. Sa eight naman, ipinagbabawal ang pagyayanig, pag-uga o pag-alog ng mga sasakyan, which is pasok na naman yon. Pinagbabawal ang pagpasok sa loob ng P U B at maghagis ng tubig, which is hindi nila nagawa. At um, pinagbabawal ang paggamit ng maruming tubig, water house, hindi natin alam kung maruming tubig, so counted na yan dyan. So ang tanong, ano ang mangyayari kung sakali man na meron ng ganito? Kung mahuli ka, mapatunayan na ginawa mo yun. Ano mangyayari sa'yo? Wala, di ba? Wala naman nangyari sa kanila, kaya sana may gawin silang aksyon sa susunod na taon kasi hindi naman mapigil na ng tao to eh. Sana may gawin silang aksyon at karampatang parusa sa mga lalabag nito tulad ng ginagawa nila. Kasi yun kanina nag-throw ng finger at naasar yung nambabasa, maaaring mauwi yun sa mas magulo at mas marahas na pangyayari. So, panoorin natin. Ito yung pinaka-viral. So, ito talaga. Tingnan natin to. So, doon pa lang pinapara nila yung mga bus, automatic doon may mali na. Ito, oh, di ba kayo naawa? Come on! Nagsisimula pa lang ng araw niya. Nagsisimula pa lang ng araw niya yung tao, tapos sinisira nyo na. Di ba kayo naawa doon? Kalain mo yun? Eto, hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero itong tao na to, ayan oh, halos dinumog nila yung sasakyan. Talagang yung damage sa property ng tao, hindi nila naisip yun. Ikaw may sarili ka ng sasakyan. Ako hindi ako papayag basta-basta na yun. Na gawin nila sa akin yun. Hindi ako papayag basta-basta yun. Hindi ko kasalanan na piyesta. At kung iyan ang yung only way ko papunta sa trabaho o pauwi ng aming lugar, wala akong magagawa. Pero wag niyong i-damage yung property ko. Mali yun, mali yun.
Ayan, oh. Grabe. Oh my God. Isipin mo na lang, kung yung nagda-drive na yon ng truck, inaano siya ng tubig, yung gamit niya sa pambombero, yung water hose na yun, yung may pressure. Isipin mo na lang kung anong damage nun sa muka ng driver. Paano kung nakabangga pa siya? Paano kung minasagasaan pa siya? Di kasalanan niya pa. Hiyan hindi iniisip ng mga tao. Ito, piyesta ng San Juan ay pagse-celebrate ng kapanganakan ng Juan Bautismo, ng santo na si Juan Bautismo ang nagbinyag kay Jesucristo. It's a good way to celebrate, but itong mga tao na to, sinasapian to ng mga <laughs> demonyo sa araw na ito. Hindi si San Juan ang sineselebrate nila. At sineselebrate nila yung kademonyuhan nila. Ito, dapat na ito, hulihin nila to eh. Kasi delikado yung ginawa nila eh, lalo na sa truck driver. My God, kung sa lakas ng pressure na yon, kahit ako kung, ay, sabi sa inyo, kung, kung pwede mo silang balikan, pwede mo silang saktan, mas masasaktan ka kasi dahil sasabihin nila, ang excuse nila ay pesta ng San Juan naman. Pero sa lakas ng tubig, ng pressure ng tubig na yon na inaano sa mukha mo, come on man. Eh paano kung nakabangga ka pa? Diba? Paano kung nakabangga ka ng tao, nakabangga ka ng ibang property, ng ibang sasakyan? Di, ano sasabihin? Piyesta naman. Hindi yan, hindi yan na-accept ng insurance. Hindi kapistahan ng San Juan ang sineselebrate ng mga to. Itong mga nandito ng mga pasaway, ang sineselebrate nila ang kademonyuhan nila, sinasamantala nila ang araw na ito para gumawa ng kalokohan at kademonyuhan. Yan yun! Piyesta ng San Juan bullshit. Piyesta ng San Juan para sa mga talagang tunay na nag-celebrate ng Piyesta ng San Juan, hindi para sa kanila. Bastos. Ayun, tapos na. At inuulit ko, lahat iyon ay napapaloob sa mga paalaala pa noon ng lungsod ng San Juan na bawal gawin sa kapestahan. Which is, andyan po ang six na ipinagbabawal ang pwersahang pagbukas ng mga pampubliko at pribadong sasakyan para mabasa ang mga pasahero. Ipinagbabawal sa pangpito, ipinagbabawal ang pananakot o pananakit ng mga individual, which is nangyayari dyan. Pag pumalag ka, tatakutin ka nila. Papalagan ka din nila.
Yeah? Number eight, pinagbabawal ang pagyayanig sa pag-ug o pag-uga o pag-alog ng mga sasakyan. At number nine, ipinagbabawal ang pagpapas, pagpasok sa loob ng P U B or public transport para manghagis ng tubig. So yes! Itong mga tao na to, hindi piyesta ng San Juan nila ang sineselebrate. Bagkus, ang taunang kademonyuhan na ginagawa nila sa kalsada. Sana mahuli sila, sana mabigyan ng leksyon, at sana bigyan ng karapatang parusa ang mga lumalabag sa batas na to. Hindi siya actual batas ng Pilipinas, pero paalaala na huwag gawin, ipinagbabawal ng inyong lungsod na gawin yon, pero ginagawa pa rin. Mag-isip kayo kung anong pwedeng ibigay rito, community service o ano pa. Kasi yung public apology, hindi yan, walang kwenta public apology. Kahit sino pwede mag-public apology. Ako, mag-public apology ako, pero gagawin ko ulit kinabukasan. Why? Kasi pwede kang public apology through social media. Walang kwenta yung public apology. Bigyan nyo ng, bigyan nyo ng parusa. Bigyan nyo ng community service. At least kahit bumalik sila sa pagiging suwail nila o gumawin nila yung kademonyuhan nila, yung mga ginagawa nilang kalukuhan, at least nakapag-service sila sa inyong lungsod. So yeah, kung sino man ngayon ang <laughs> namumuno sa lungsod ng San Juan, please, please, paki na lang itong mga tao na to. So, nandito na tayo sa pinaka maganda moment ng ating video ay ang pagbasa ng komento. O inuulit ko, hindi po ako nag-censored na mga pangalan. Lahat tayo magagaling pagdating sa komento at lahat tayo gusto natin yung mga ganitong uri ng topic. So, eto, <laughs> lagi ko nababasa yung mga ganitong comment. Huwag mong ipahiya ang buong Mindanao. Lagi nila sinasabi ito sa comment. Dito mo gawin yan sa Mindanao. No. Huwag ganyan, brother. Huwag mo ipahiya ang buong Mindanao. Lagi mo lang sinasabi dito mo gawin sa Mindanao yan. Hindi naman kayo, so, hindi naman dapat na idamay mo. Sabihin mo na lang dito mo gawin sa amin yan. Huwag mo lang sabihin yung lugar mo kasi pinapalabas mo talagang matatapang kayo at talagang kayo na ang dapat katakutan mga taga Mindanao, which is is not good um, sample example na sinasabi mo dito sa Mindanao. But anyway, siya yung author. <laughs> Siya pala yung author. Dito mo gawin sa Mindanao. Eto! Yung picture. Eto, nakakasar talaga to. Nakakita ko na to. Talian mo, as in, umiiwas na si Kuya. Pero kung palagan niya ni Kuya, papalagan siya ng buong Buong lugar na yan, papalagan siya kasi San Juan naman daw, bakit ka papalag? Pero balik na rin natin yung senaryo ginawa yun sa kanya, papalagan din yan, yun din ang mangyayari sa kanya. So, mas pinili na lang niya manahimik. Which is good, walang nangyari sa'yo. Pero kung papunta ka pa lang sa trabaho o sa tingin ko, ano nga ito, yung Grab driver o any driver na gumagamit ng motorcycle para kumita araw-araw, kung babasain nyo yan, ano mangyari? Uuwi siya sa kanila. Nasayang yung oras niya. Nasayang yung araw niya. At of course, babalik siya. Saan siya dadaan? San Juan pa rin kung doon talaga siya dadaan. I mean, napaka, napaka laki ng perwisyo na ibinigay ng tao na to. Kung sino ka man, huwag mo <laughs> gagawin yan sa Mindanao, ang sabi ng author. No! Kung sino ka man, huwag mo nang gawin yan. Pero, nakita ko yung mga video nito. Proud na proud sa ginagawa niya. So, enjoy natin. So, ate, balak pa nito maging vlogger siguro kasi uh, tuloy-tuloy yung pag-live niya at gumagawa siya ng video about sa nangyari. May mga nasabi pa na uh, eh, just ganito, ganyan. Pero, fuck it. Bahala sa buhay niya. Gawin niya kung anong gawin, matanda na siya. Ang karma, lagi lang nandyan. Nag-aantay na matalisod ka dun sa karma at yung balik nun, ewan ko lang. So yeah, bahala ka sa buhay mo, matanda ka na. Yan ang gusto mo, bahala ka. Ah, sabi naman ni Richard, di naman ganyan yung piyesta ng San Juan dati, may basaan pero yung ilang pasahero, ila, ah, may basaan pero yun lang, parehong may dalang tubig. Which is, totoo yun. Pag walang dala, di kasali, hindi tradisyon pag ganyan. Ibig sabihin, napadaan lang yan. Pag may dalang tubig, banatan nyo kasi may tubig na dala. Ha, sabi naman ni Annalyn Marcelo sa inyo, okay kasi wa- wala kayo gagawin kundi mamerwisyo at i-justify ang San Juan tradisyon nyo, pero sila na may lakad at papasok sa trabaho. Yun ang sinasabi ko. Sabi naman ni Ace, Esperwisyo. Sabi naman ni Miss Herbo Lenny, I remember maaga uwi ang teacher namin sa English kasi mababada siya, mababasa daw siya sa piyesta. Maling-mali, respect, res, Bastusan Festival, oha. <laughs> Bastusan. Sa Balayan lang masaya ang San Juan. Oh, big shout out sa inyo, Balayan, kung talagang gumagawa kayo ng maayos yan sa pag-celebrate ng kapesta ng San Juan. Sana all mabuhay ang mayor. As in, mabuhay ang mayor na. Perwisyon tradisyon, piyesta ng San Juan, sana all ba galing ni mayor. Ayan na sinasabi ko. Kung sino man ang mayor ngayon ng San Juan at hindi ko kilala at hindi ko alam kung sino man ang mayor ng San Juan, please do something. Do something next year kung ikaw pa rin ang mayor at sa mga darating pa na mayor ng San Juan. O kahit hindi mayor, kahit yung namumuno sa isang barangay, kapitan, ang ama ng barangay, kung saan nakapwesto mga to, please do something. Ipakita nyo na hindi ito ini-encourage, hindi nyo ini-encourage yung mga ganitong uh, sitwasyon. Kasi perwisyo talaga, hindi natawag. Pesta ng perwisyo ng San Juan. <laughs> Yan ang tawag.
<laughs> Woo! Happy Fiesta daw, respeto lang sana ng hanap buhay na lang ng tao. So yes, okay, tama na tayo dyan. So ang sinasabi ko lang talaga, please, kung sino man naman may ang punong barangay o ang mayor, pero mas gusto ko punong barangay na nakasasakop niyan kasi yung mayor, pwede siya magpalabas ng paalaala o kaukulang um, law or rules sa pag-celebrate ng piyesta ng San Juan sa lugar sa araw na yon. Kung hindi kayo gagawa ng aksyon at hindi nyo gagawa ng uh, rules ang inyong kapistahan, mangyayari paulit-ulit, paulit-ulit ang ganito na kahit sino pa mga sibilyan, mga passenger, mga passerby na dadaan sa inyong lugar sa araw na iyon ay magkakaroon ng takot. Hindi natin alam. Eto, ang Pilipino ay kilala sa pagiging mainitin ng ulo. Yung iba dyan nagtitimpi lang. Paano na lang? Paano na lang kung isa sa mga dyan ay halang? Binasa mo, binaril ka, patay ka. Binasa nyo, pinagbabaril kayo, ang dami na sugatan. Kaya maaari, kung sino man ang namumuno sa inyong mga lugar, gumawa kayo ng aksyon, gumawa kayo ng rules kada kapestahan. Iwasan natin na may mangyari pang ganon. Ito, sinasabi ko lang to, hindi ko ini-encourage. Pero alam natin lahat na ang mga Pilipino ay mainitin ng ulo. Alam natin yan. At sa dami nangyayari mga barilan sa walang dahilan, eto pa kaya may dahilan na aasarin mo at sisirain mo yung araw ng tao. So mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo. Gawan nyo ng paraan to habang maaga pa at hindi nyo pwede masabi kung ano ang pwedeng mangyari. Ako'y nagbibigay lang ng warning sa inyo na maaaring makatapat kayo ng isang halang ang kaluluwa, halang ang utak at maaaring may kalalagyan kayo pag ginawa nyo to sa isang tao. So yes, huwag nyong idahilan kasi pwede nyong idahilan sa kanila, inasal nyo siya. Huwag nyong idahilan na piyesta. Piyesta naman ng San Juan. Kasi pwede rin idahilan sa inyo na ginago nyo ako, inasaran nyo ako. Sinira nyo yung araw ko. Napuno ako. So, enjoy your life, enjoy yung kapistahan, enjoy nyo yan. Happy Fiesta San Juan ulit at uh, sa San, lalo-lalo sa San Juan City kung saan ito nangyari. At sana ay matutunan ng inyong mga punong barangay at ng inyong mayor kung ano ang nangyari dito at gumawa sila ng aksyon. Kasi yung paalaala ay hindi nasusunod. So yes, kailangan, kailangan yung gawin to. Bigyan nyo ng community service kung sino man mga gago na to. <laughs> So yeah, once again, I'm CruXido Mack and this is CruXido Mack Unbiased. At ito ang ating reaction video sa nangyayari na to. At kung may mga nais kayo, isend nyo lang yon sa akin sa CruXido Mack sa Facebook page. At um, yeah, pagbibigyan natin yan next time. So shout out sa ating mga followers, sa mga new followers, at sa mga new subscriber ko sa aking YouTube channel, which is the CruXido Mack. So I'm your boy, CruXido Mack. Out.